For today's video, mga day, sasamahan ko ang kapatid ko para nga mag-grocery dito sa may KCC. At dahil nauna nga ako sa kanya, syempre hinintay ko siya dito banda sa may Jollibee. Pero hindi din nagtagal, dumating na din siya, mga day. Pero grabe ka naman, gang, uy, ginaseryoso mo man ang trabaho mo. Bakit ang haggard mo pa sa akin ngayon? Pagkapasok nga pala namin dito sa may supermarket ay agad na kaming namili ng aming bibilhin, mga day. At kung mapapansin nyo, binibitbit lang namin ang aming basket kasi nga naubusan kami ng pushcart. Paano ba naman kami hindi maubusan kasi nga grocery day ngayon? Shout out nga pala dito sa dalawang empleyado ng KCC dahil binigyan nila kami ng pushcart kasi nakita nila kami nagabitbit na lang ng basket. Ito talaga ang life hack na ginagamit namin, mga day, kapag nandito kami sa KCC at maraming tao. Habang siya ay kumukuha ng mga kailangan naming bilhin, ako naman ang pumipila dito sa may counter. 'Di ba? Para dasig ta makagawas. At sa pagkakaalam ko, mga day, ganito talaga ang mga ginagawa ng mga nag-grocery dito ba kapag mayroon siyang kasama. By the way, sa mga hindi pa nakakaalam, gusto nyo bang mag-grocery pero wala kayong pera? Or kaya naman short ang pera nyo para pangbayad ng bills or pangbili na lang online? I-share ko sa inyo gamit itong Atome card ko na wala kaming ilalabas na pera dito sa pag-grocery namin. Para ka lang talaga dito naga-PO, mga day, pero dito sa Atome wala kang babayaran na interest. Basta magbabayad ka lang on time. Ang laking tulong talaga nitong Atome sa akin, mga day, lalo na minsan nasushort talaga ako sa mga bayarin. At ito talaga ang ginagamit ko para pangbayad. Kung interesado ka, mga day, at gusto mong ma-approve agad, ilalagay ko ang link sa comment section para at least maka-apply ka na din. No hassle fee talaga dito sa Atome, mga day, kasi hindi ka na mahihirapan kung anong mga requirement. At least one valid ID lang talaga ang kailangan dito, mga day. Pagkatapos nga pala namin mag-grocery ng kapatid ko ay dumaan nga pala kami dito sa may bread station para nga bumili ng tinapay. Dahil siguradong sigurado talaga ako pag-uwi ko, manunukot na naman itong pamangkin ko sa akin kung saan na daw ang tinapay niya. Kaya sinadya talaga naming bumili na lang ng tinapay. Pagkatapos nga pala namin mag-grocery ay syempre lumabas na kami at nagpasundo na rin kay JR kasi nga uuwi na kami kasi gabing-gabi na talaga, mga day. Ti, diri lang kita ah. Bye!